Ang gamit natin guys sa battery ay Swiss. So Renata three six four. Silver oxide one point five five volts. Kasi yung request ng may-ari. So mas maganda naman talaga to guys pag Swiss yung gamit na battery. Para safe yung relo nyo. Ang pinagkaiba kasi guys ng Renata, pag nag-leak yung Renata guys, powder. Parang pulbos. Pag Maxell, tubig. So guys. So working na no. Takpan na natin agad para wala na mga ang maiko-content lang naman talaga dito sa ganitong content sa pag-about sa relo. Yan lang. Palit battery, overhaul. Yan. So working na siya no. Isa. So itong isa, next. Malambot na lang kasi siya buksan guys kasi binuksan ko na to kahapon. Wala na siyang battery gawa nung tiningnan ko yung size ng battery. So three six four yung battery. So ano yan, yung pag sa Maxell naman siya six two one. six two one siya pag sa Maxell guys. Ito. Yan. Papakita ko sa inyo ah. Diba three six four itong Maxell. Oh, yan o, three six four sa Swiss. Sa, sa Japan, six two one. Yan yung pinagkaiba ng number nila. Ayan o. Oh, yung number nila. Pero parehas lang yung size at brand. Ay, magkaiba lang yung brand. Ito guys, pag nag-leak, uh, pag natagalan na talaga na hindi mo natanggal sa battery yung, ay sa relo mo yung battery, tapos di na siya nag-andar. Pag nag-leak to, tubig, sira agad yung relo nyo. Ito naman, powder. Kahit mag-leak na siya, matagal pa, siya basta-basta masisira yung circuit kasi powder to. Nilalabas.
Parang gatas. Pero parehas guys na silver ang laman yan guys. Yan oh. Kaya nakalagay bawal itapon kasi pwede mong tunawin yung laman nito guys. Yung battery, silver. So hayaan nyo, gagawa ko ng content guys. Papakita ko sa inyo yung laman ng battery. Bibiyakin natin. Sinubukan ko to dati guys. Very dangerous. Mahihilo ka kasi lason to laman eh. Dapat to, pag gumawa ka nito mga kabags, sa malayong lugar, wag sa loob ng bahay. Kasi malakas yung amoy ng acid. Pero pag nilusaw guys, ang laman nito silver. Kaya ang mahal ng takal ng battery nito guys. Isang takal ng uh, camera film is dati nung nasa mall pa ako, nasa three hundred yung isang takal lang ha. Pero marami laman nun. Siguro nagkakalaman nun ng mga kulang-kulang din three hundred plus yung laman ng ano. Si adjust natin yung oras guys.
Welcome everyone to Minecraft Monopoly.
twenty-nine no.
Today we're competing to become the richest player and control the world.
It's not that serious.
It is. It's the game that you sit hours
May-ari nito guys, katrabaho ko dati. Kaya sa akin pinalagyan.
Hello everyone, we are Crew, and this game is going to be very intense.
Ano na bang oras mga kabags?
Very, very intense. We're gonna see
Tayo ng oras. Ito yung mga kasama nyo.
of us.
Yung in-upload ko kanina.
Very, very long. No, no, no. We're gonna tear each other apart.
nine.
First, we start with our token.
nine oh three.
<gasps> Wait, so many cute characters.
Hmm.
Wait, I know which one I want. I want the piggy. I will be
Yan guys, umaandar na siya.
I want the little piggy.
Ito pa isa.
Frog, and I will hop on all of you.
Okay. Well, I'll be a goat and I'll headbutt you off the map. <laughs> Let's go.
Bring it on. I will
Who's going first? Me, me, me. You.
So yan. Alam niyo gaano katibay yung brand ng Santa Barbara guys. So isang dekada na kaming wala sa kumpanya nito pero stainless pa rin siya. Oh.
I never will, and I never did understand how to play Monopoly.
Ang ganda ng brand guys, Santa Barbara.
It hurt my brain. You can lose. This game is about buying as much property and collecting money.
Oh, Santa Barbara guys. Oh.
That's it.
Tapos ito, Santa Barbara din oh.
And also
And also bankrupting everybody else.
Oh.
She got eight.
Tapos ito, Santa Barbara rin. Hmm. Para hindi ko na may vlog sa sunod to.
Are you gonna buy ice spikes for a hundred?
Panoorin nyo na lang yan. Oh. Ito naman yung kaha niya, Rolex style.
<clears throat> Excuse me, I need to ask my business partner if I should buy ice spikes.
So yun guys, hanggang dito na lang.
Okay, I will be purchasing ice spikes.
Siyempre, papakita ko na rin sa inyo yung Gucci. Yan.
Rainbow owns a monopoly on the blue tiles, which I wanted to have a monopoly on every blue tile.
Sino ba nagkaroon sa inyo ng bangle Gucci guys?
But you know what? Give money.
Pag may ganito kang relo nung araw, nineteen ninety-eight, nineteen ninety-six, ninety-seven, sikat-sikat ka na.
Oh.
Yan o. Gucci bangle. Dalawang klase yan.
Oh.
Uh, petit. Ibig pag petit, maliit.
Well, right now I have one thousand five hundred dollars.
Tapos twelve rings saka six rings.
It is mine. Sorry, Rainbow.
So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat ulit sa inyong uh, walang sawang panonood sa ating uh, munting channel.
Enough, it's my turn. Golf isn't really our
At ako'y uh,
You guys are really making me work
magre-relax na. Ako'y na-stress na. Dami ko nang ginawa. Ayan o.
You have to run with that. Okay.
Oh. Ginawa kong relo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan.
You should get extra money.
Ito na yung ano, Seiko Sports. Kanina yung in-upload ko. Tapos ito naman yung uh, number nito.
Tile out. This tile is garbage.
They're trying to trick you. They're trying to take the tile for themselves.
Basta yun na yun. Nakita niyo yan, di ba? Ano? Uh, I S W.
Hundred dollars first. No, Rainbow. He wants to give.
Ito naman yung Nixon.
So I
Yan, ang lamesa ko guys. O, tingnan mo. Napakakalat.
Big. First bid, one. One dollar, anyone?
Puro mga gamit pang relo.
One dollar, one dollar, one dollar, one dollar.
Ito yung I love ko, may ilaw.
One dollar.
Tapos may isa pa akong I love, ito. Paglagay yan guys sa mata, ganito lang oh.
He's making the bid.
Hindi yan mahuhulog. Hmm, di ba? Tapos ito namang isa, pwede mo isablay sa ulo mo. Ang waswasan yan. So bukas ko na gawin itong dalawa kasi ito, putol yung lock nito. Putol. Ito naman, kagabi ayaw mandar. Isa kong in-upload. Pero kanina, hinigpitan ko yung mga screw niya, umandar. So, thank you for watching mga kabags. Bye-bye. Ingat kayo. God bless.